Gusto mo bang yung bahay sa ilalim ng kama? Manatili ka sa amin dahil ngayon sa HaHaNom, makikita mo ang iba't ibang bahay sa ilalim ng kama. Ang astig dito, pero sira-sira at marumi. Ito ay ibang bagay. Kamusta sa lahat? Ano itong mga bagay na ito? Hindi ako matutulog sa kalat na ito. May naisip ako. Kate, halika dito.
Anong meron?
Gusto mo bang kumita ng dagdag na pera? Tara, magpalitan tayo. Pumapayag ka ba? Oo naman. Para sa ganung halaga, maiaangat ko ito. Ayos yan. Para sa reyna, dapat akma ang badge. Oh, perpekto. At narito na ang delivery.
Maaari mong isipin iyon.
Magandang hapon. Hi! Nag-order ka ba ng delivery? Oo, heto ang pera mo. Salamat. Paalam. Heto na ang unang detalye para sa aking perpektong kama. Mabuti na lang at tinuruan ako ng tatay ko kung paano gumamit ng mga kagamitan noong bata pa ako. At mabilis kong bubuksan ang kahon ng mga materyales at magsisimula. Sigurado ka bang kaya mo yan? Oo, baka hindi. Una, kailangan kong itaas ang kama. Ay nako! Sige, magpatuloy tayo. 2 minuto at ako'y...
Maging handa!
Perfecto!
Salamat!
At dito. Salamat.
Isinasalpak ito! Ang galing!
Ang galing.
Gusto ko rin ng bahay sa ilalim ng kama pero ayoko gawin ito mag-isa kaya mag-aanyaya ako ng mga espesyalista. Gawan mo ako ng bahay sa ilalim ng kama? Ano? Madali lang? Oh, ano? Para saan ang binabayaran ko? Ang ganda. Ayan na. At kaunti pa.
Ayokong umupo.
Artificial na halaman palasurado.
Naku, grabe.
Kasama sa mga agos at malapit na tayong matapos.
Wala kahit saan kung saan may ilaw.
Naiinggit ka ba? Isara ang bibig mo at magpapahinga na ako. Sa tingin mo ba mas maganda ang bahay mo kaysa sa akin? Oo, tama yan. Pero hindi pa masyadong malayo. May plano akong gawing napakakomportable ang bahay ko. Kailangan ko muna itong kurtina. Wala ako sa pila kung kukunin ko ito.
Anong ginagawa niya? Nagpasya lang din akong palamutian ng aking crib. Bingo! Sa tingin ko, gagamit ako ng construction stapler. Talagang magagawa nito ang trabaho ng perpekto.
Well, ang galing! Kaunti pa! Was, marami pa!
Ano ang ginagawa niya? Ang purple at dilaw ay kahangahangang kombinasyon. Narito na at isang unan, isang duyan ito, ang totoong isa. Magpapahinga na ako.
Ah, ganon.
Inzai, nainggit ka?
Oh, nakaka-boring. Panahon na para mag-party.
Una, kailangan kong ihanda ang aking bahay. Oh, dumating na ang delivery. Halika na, bilisan mo at dalhin mo rito. Sige, buksan na natin ang kahon.
Isang disco ball, napakagandang pagpili. Nakaayos na ang lahat.
Paalam! Paalam! Astig! Kaya!
Pwede kong tawagan ang mga kaibigan kong babae. Hello, may party ako. Oh, mga girls, handa na ba kayong magsaya kasama ko? Isasara ko na. Oh, malaki ang bagay niyan. Mga babae, gawin natin ito. Panahon na para makinig ng musika at lakasan ito. Huray! Bingo! Oh, tama. Hindi ko na kailangan ng handbag na ito. Gagawa na lang ako ng mesa para sa bisita. At ang mga bisita ay sina Huggy Wuggy at Kissy Mincy. Tignan mo kung gaano sila ka-cute. Gusto mo ba ng tsaa? Bagamat, bakit pa ako nagtatanong? Siyempre! Sa tingin mo ba mas masaya ka kaysa sa akin? Palalakasin ko ang musika, nakakatakot ito. Oh, seryoso? Oh, tama. Oh, salamat sa pagdating. Sumunod kayo sa akin. Ipapakita ko sa inyo kung nasaan ang mapanganib na kriminal na ito.
Oh, masyado talagang malakas. Mga babae, hindi kayo pwedeng makinig ng musika na ganyan kalakas.
Oh,
Huwag mong sirain ang party ko. Kaya ko to.
tama yon.
Oh, iyon ay isang ganap na ibang usapan.
Ayan, ang pera ang nagpapasya ng lahat.
Tatlong bagay.
Hindi ito patas. Sa tingin ko may isa pa akong magandang ideya. Alam ko kung paano gawing pinakamahusay na club sa lugar ang aking bahay. Kaya, kailangan ko ng globo at backpack. Tapos na tayo.
Ito ay isang CD na kami gunting.
At gagawa ako ng isang tunay na disco ball.
Para gawin ito, kailangan mo lang...
Idinidikit ko lang ang mga piraso ng disc sa globo at isinasabit ang bola sa ibabaw ng ulo ko. Gawin na natin ito!
Pa isa-isa. Perpekto!
Ang galing.
At palamutihan ko rin ang dingding. Boo! Siyempre, wala akong mga speaker pero may mga loudspeaker ako.
Huwag mong hawakan.
Mas maganda ito, siyempre. Anong nangyayari? Ano ang ginagawa mo?
Akala ko magkaibigan tayo.
Hindi pera ang pangunahing bagay.
Achoo.
Medyo nababagot ako. May cool na cellphone si Lily at kumukuha siya ng litrato. At ako? Sige, bakit hindi ako magsimula ng sarili kong airland? Meron din akong angkop na mga bombilya. Tingnan mo, merong isang buong kahon. Pero kakailanganin ko rin ng wiring.
Hindi.
Sa tingin ko, hindi magagalit si Lily kung hiramin ko ang kanyang charger. Gayunpaman, kailangan kong putulin ito ng kaunti. Pero ayos lang iyon. Marami siyang pera. Bibili na lang siya ng bago para sa sarili niya. Hana na? Gabi 2 years na para pag-spine yun may bumbilya sa wiring na ito. So ano dyan nakuha ko? Isabit na natin ito.
Astig!
Wow! Gusto ko rin ng isa.
And kung gusto ko ito, kukunin ko ito. Perfecto. Pasok ka.
Ano na ito sa pagkakataong ito, Harry?
Kamusta, Lance?
Oh, seryoso. Tara na.
Maaari namin gawin you see either of your where else in your
Oo. Magaling.
Tingnan mo ito. Panahon na para kumuha ng cocktail at mag-relax ng kaunti.
Tayo ay aalis na. Tara na.
Tara na.
Oh, ay nako!
Salamat sa panonood.
Sa totoo lang, may plano ako.
Palagi akong merong fire extinguisher sa malapit.
At ligtas na tayo.
Salamat ng marami, Kate. Ano ang gagawin ko kung wala ka?
Dapat magtulungan ng mga kaibigan.
Mag-subscribe sa HaHaNom para hindi ma-miss ang parehong nakakatawa at interesting na mga hamon. Habang patuloy tayo, mas magiging masaya ito.